Malapit na ako mabuking ni Carlos Miguel. Kapag nalaman niyang hindi si Olga si Margarita. Walang hiya ka, Margarita. Alam kong ikaw si Cecilia. Ate Consuelo!
Hoy, Olga, ano ginagawa mo dito? Ba't umiiyak ka? Ano ka ba? Di ba sinabi ko sa'yo, ako nang bahala kay Margarita?
Malalaman na nila na ako si Olga, ate!
That's impossible.
Nangyayari na nga! It's possible! Nangyayari na nga! Si Margarita! Pinaghihinalaan nila na si Olga si Margarita. Kaya pinaiimbestigahan na nila ngayon si Margarita. Ngayon, kapag nalaman nila yon, kapag kinonfront nila si Margarita na siya si Olga, sasabihin nila na siya si Cecilia. Malalaman nila na hindi ako yung tunay na Cecilia, ate. Natatakot ako. Mabibisto na ako ni Carlos Miguel, ate. Miguel. Malalaman na niya na hindi ako yung tunay na Cecilia. Iiwan na niya ako. Sasama na siya sa totoong Cecilia. I shouldn't have done this in the first place. Hindi dapat ako pumayag na tutukihin ang mukha ko at gayahin ang mukha ng Ceciliang yun. I hate my face! At ngayon, she's back to taunt me? Nasabihin sa akin na hindi ako matatahimik? Ate Consuelo!
Can you shut up? Ang ingay mo. Ingay mo, kanina ka pa nag-iisip ako.
Ate Consuelo, gumawa ka ng paraan. Ayoko mawala sa akin si Carlos Miguel. Hindi ko kaya! Hindi pwede! Walang nakakatawa sa problema ko, ate.
My dear sister, kung napangatawanan natin na ikaw si Cecilia, pwede ba namang hindi natin malusutan yung problema natin kay Margarita? Madaling-madali lang ang gagawin natin. In fact, kahit nakapikit ang mga mata ko, kayang-kaya kong gawin. <laughs>